Kidlat News Update.
Sa ating mga balita, US President Biden pagtitibayin pa ang alyansa sa Pilipinas. Bulkang Taal nagkaroon ng phreatic eruption ayon sa PHIVOLCS. 7 a.m. to 4 p.m. LGU working hours sa NCR inilapat sa May 2. Higit 5,000 paaralan sa bansa, suspendido ang klase dahil sa init ng panahon.
Ako po si Cesar Soriano, kasama ang buong puwersa ng Kidlat News Channel para ihatid ang nangungunang mga balita sa buong kapuluan ngayon.
As I said before, any attack on Philippine aircraft, vessels, or armed forces in the South China Sea would invoke our Mutual Defense Treaty.
Yan ang pagdidiin ni United States President Joe Biden sa kauna-unahang trilateral US-Japan-Philippines Leaders Summit sa White House sa Washington DC kahapon, April 11. Inilarawan pa ni Biden bilang isang new era of partnership ang pagpupulong upang mas palakasin pa ang alyansa ng tatlong bansa sa Indo-Pacific. Kabilang din sa mga pinag-usapan ng US at Pilipinas ang pag-expand ng telecommunication sa bansa, technology at clean energy, pagsesecure sa semiconductor supply chain, maritime at security ties at ang economic corridor bilang parte ng Partnership for Global Infrastructure and Investment. Nagpasalamat naman si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. kay Biden at sinabi nitong isa itong oportunidad para sa Pilipinas at sa kinabukasan ng bansa sa darating na panahon. Nagkaroon ng phreatic eruption ng Bulkang Taal ngayong Biyernes ng umaga ayon sa Philippine Institute of Volcanology and Seismology o PHIVOLCS. Ayon sa PHIVOLCS, nagsimula ang steam-driven eruption sa pagitan ng 5:11 at 5:24 ng umaga base sa seismic, visual at infrasounds ng bulkan. Dagdag pa ng ahensya na nangyari ang eruption dahil sa patuloy na pagbuga nito ng mainit na volcanic gases sa mismong crater nito. Umabot naman sa mahigit 9,600 tons kada araw ang naitalang sulfur dioxide emission ng Bulkang Taal nitong Huwebes, April 11. Nananatili pa rin nasa Alert Level 1 ang bulkan habang patuloy itong inoobserbahan. Ililipat sa May 2 ang pagpapatupad ng 7 a.m. to 4 p.m. working hours sa lahat ng local government units sa Metro Manila sa nakatakda nitong schedule sa April 15. Ito'y kinumpara ngayong araw ng Metropolitan Manila Development Authority o MMDA at Metro Manila Council o MMC sa isang press conference. Ayon kay MMC President at San Juan Mayor Francis Zamora, mas pinili nilang ilipat sa susunod na buwan ang pagpapatupad ng nasabing bagong LGU work hours upang bigyan ng pagkakataon ng publiko na makapaghanda. Umaasa naman ang MMDA at MMC na sa pamamagitan ng resolusyon ay maiibsan ang matinding daloy ng trapiko sa Kalakhang, Maynila.
Umabot sa mahigit 5,800 na paaralan sa buong bansa ang nagkansela ng face-to-face classes dahil sa matinding init ng panahon. Sa datos na inilabas ng Department of Education o DepEd, nasa 5,844 na paaralan na ang nagpatupad ng alternative delivery modes of learning. Pinakamarami sa mga nagsuspende ng klase ang mga eskwelahan sa Central Luzon na umabot sa 1,124. Sinundan ito ng mga paaralan sa Central Visayas na may 792 schools, 678 schools naman sa Soccsksargen, 634 schools sa Bicol Region at may kabuuang 610 schools naman sa Zamboanga Peninsula. Nilinaw naman ng DepEd na desisyon na ng mga school head ng mga paaralan kung gusto nilang suspindihin ang mga face-to-face classes sa kanilang mga lugar dahil sa mas tumitinding init ng panahon. Para sa Kidlat News Updates, Juan Miguel Soriano, nag-uulat.
Atin niyo pong natunghayan ang mga headlines sa nakalipas na oras. Manatiling nakatutok para sa mga susunod na updates at breaking news. Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputok ng balita.